Hello mga sir! In today's vlog, pag-uusapan natin yung mga dapat nyong gawin kapag nababaha yung motor nyo. So, i-discuss natin or i-divide natin to into three different topics. Level one na baha, yung mababa lang. Level two na baha, saka yung level three na baha. So, ano yung mga dapat nyong i-check sa motor nyo? Ano ba yung nasisira? Ano ba yung inaabot ng tubig? And so on and so forth. So, let's go mga sir. Pag-usapan natin. Baha tips para sa motor mo. Yes, sir! So mga sir, pag-usapan natin yung mga motor. For example, ito, itong Aerox natin, at kunwari ito ay dumaan sa baha. So ano ba yung ibig sabihin ni Ser Mel ng level one na baha? Pag sinabi natin level one is abot hanggang mags lang. Gaano ba ka, uh, gaano ba kalakas yung motor natin pag lumulusong sa baha? Usually, hanggang gitna ng mags mo. Yun yung capability or yung water wading. Kumbaga sa mga pick-up truck, gaano kalalim na ilog. Okay, sa mga motor naman natin, kung gaano Uh, kalalim yung gitna ng mags mo, hanggang dun lang talaga yung kaya niyang idaan sa baha. Okay? So for example, itong ating N MAX, okay, ang gulong ng N MAX is fourteen inches. So ang kalahati ng fourteen inches is seven inches. So hanggang dito lang talaga dapat yung kaya mong uh, idaan sa baha. Actually, pwede mo namang idaan, wala namang problema yan. Kaso nga lang mga sir, may masisira. Okay? So once na dumaan ka sa baha na level one, no, sing taas ng kalahati ng mags mo. Most of the time, ang tatamaan yan is yung tinatawag natin na gear oil. Okay? Yung langis na nandito sa loob ng ating uh, uh, likuran, no? Yung mga transmission natin doon, which is we call, what we call gear oil or gearings, papasukin ng tubig yan at hahalo yan dito sa loob ng iyong gear oil at magkukulay chucky or magkukulay tsokolate yung laman ng iyong gear oil. Anong gagawin mo? All you have to do mga sir ay palitan yung gear oil mo pagkatapos mo siyang idahan sa baha. Okay? <clears throat> Pangalawa, ano yung tatamaan pag dumaan ka sa level one na baha is yung panggilid. Okay? Magkakaroon ka ng dumi sa loob ng panggilid mo. So, ang dapat mong gawin dito is ipalinis yung panggilid, linis yung drive face, yung belt, iparigrease mo o kailangan magrasahan lahat ng mga parts na uh, may grasa. Okay, I'll give you an example ng mga dapat grasahan, ha? Wait lang. Okay mga sir, so ito, example to ng parts ng panggilid natin na kailangan nagagrasahan. Okay, this is what we call the torque drive. So once na mabaha kasi yung motor natin, minsan yung water nagsisip in yan sa loob. Tapos yung water na yon, syempre madadilute niya yan or ma, uh, tawag doon, madedenature niya yung term. Uh, it's a technical term pero ibig sabihin lang nun, eh, yung grasa, mababawasan siya ng lapot. Tapos kakalat na yung grasa na yon dito sa panggilid mo. Pwede siyang mapunta sa belt. Kaya yung mga uh, motorista natin dyan na nabaha, nararamdaman nyo na nagsaslide yung belt nyo. Kahit anong throttle nyo, okay, nagsaslide yung belt nyo. Dalawa yung reason nun. Isa is merong tubig yung loob ng panggilid mo. Pangalawa is merong kumakalat na grasa sa loob ng iyong panggilid. Yung pag natuyo na yung belt mo, dapat okay na yun manakbo. Usually, pagdaan mo sa baha, after mga uh, two minutes, three minutes, mararamdaman mo walang takbo yung motor mo kasi dumudulas yung belt sa panggilid mo. Pero once na hindi mawala yon, ibig sabihin may grasa sa loob ng iyong panggilid at kailangan mo siyang ipalinis. Okay? Next naman mga sir, ay yung mga tinatawag natin mga wheel bearings. Okay? Sa, sa mga mags ng, ano, ng mga scooters at mga motor natin, usually pag binahayan dito level one, kailangan mong iparepack o pa, iparegrease yung iyong mga bearings. Okay, so yun yung uh, tatlong uh, mga usual na nangyayari. Gear oil, kailangan mong palitan. Kailangan mong palinis ng panggilid at the same time, kailangan mo iparegrease yung mga wheel bearings mo. Ayun mga sir, doon tayo sa level two naman. Level two. Additional din pala before tayo mag-proceed sa level two, eh para naman dun sa mga dekadena. Doon naman sa dekadena, almost the same lang rin naman ang concept pero wala kasi kayong gear oil. So ang kailangan mo lang gawin is ipalinis yung kadena mo kasi kakalawangin yan. Paano mo lilinisin yung kadena? Kailangan mo bumili ng degreaser at kailangan mo ulit i-relube. So mas madali actually yung maintenance ng mga dekadena as compared sa mga scooters eh. So yun lang mga sir. This one or these tips are applicable pwede sa scooter at pwede rin sa dekadena. Ayun. Next naman natin is yung level two. Ibig sabihin, hanggang dito na yung baha. Okay, lubog yung buong mags mo. Ngayon, ano yung tatamaan yan? Makikita mo dito, airbox. Okay? Yung airbox, ang laman nito, nandito yung ating air filter. Okay? So, dito pumapasok yung hangin para ipasok dito sa makina. So, makikita nyo rito, ito yung tube, papasok dun sa ating makina. So, what will happen mga sir, kapag yung motor mo, eh, nailubog mo ng kasing taas ng tubig dito sa airbox mo. Okay. Meron tayong tinatawag na hydrolock. Okay, ibig sabihin, mamamatayan ka ng makina sa gitna ng pag-traverse mo sa gitna ng baha. Ano yung mangyayari doon? Habang nagmumotor ka, di maandar, no? Maandar. Tapos parang uh, nabibilaukan siya, gulog, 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 gulog. Yun na, namatayan ka na sa gitna ng baha. Unang gagawin mo is wag mo na siyang subukan pastartin habang ikaw ay nasa gitna ng baha. Subukan mo na lang siyang itulak hanggang maka-reach ka dun sa area na medyo dry na at wala ng tubig. Ano ba yung ibig sabihin, Ser Mel, ng hydrolock? Ang ibig sabihin ng hydrolock, yung tubig ay napunta dun sa iyong mismong makina kung saan dapat walang tubig. Merong ano lang doon, gasolina sa kahangin na pumapasok. Ngayon, napuno na siya ng tubig. Kukuha ko na example. Ito yung example natin. Itong injection na to. Bakit mga sir? Kasi yung loob ng makina natin, okay, ito. Sa loob niyan, merong piston. Okay, yung piston na to, nagmo-move yan up, down, up, down.
So ito yung uh, sabihin na natin nasa loob ng iyong makina. So ang nasa loob nitong space na to is a mixture of air and gasoline. Walang liquid dito kasi yung gasoline na pumapasok dito is vaporized na. Okay, so once na humigop yung ating makina at umakyat yan dyan, puputok yung spark plug, bang! Bababa ulit to. So usok na yung mangyayari dito. Anyway, let's proceed. Kapag air saka gasoline yung laman ng uh, inyong piston, so makita nyo kahit humigop tayo ng ganyang karami, no? So syempre sa loob nito meron ng hangin saka gasolina, no? Assuming, kahit takpan ko to, makikita nyo itong uh, lever na to or yung tinatawag natin sa makina na connecting rod, eh kaya niyang itulak yan. Nakita nyo? Natutulak ko, di ba? Ayan. Until such point na titigil na siya. Okay? Yaan ang kayang gawin ng makina mo na itulak yung uh, gasoline and air na mixture doon. Ngayon, ano mangyayari pag tubig naman yung ilalagay natin dito? Ibig sabihin, pinasok ka na ng tubig. Kukuha lang ako ng tubig, ah. Yan, may tubig sa loob. Okay? So, susubukan natin takpan. Okay, tatakpan natin to. So, as I've said, ito yung connecting rod ng iyong makina. Tingnan nyo, kahit anong push ko rito. Uh, uh, ayaw. Yeah. Ah, sorry, sorry. <laughs> One more. Uh, <clears throat> okay. Yun yung tinatawag na hydrolock. Anong ibig sabihin nun, Ser Mel? Once na pinasok ng tubig yung ibabaw ng iyong makina at sinubukan mong pastartin ng pastartin ng pastartin yung iyong motor, ang mangyayari doon is yung starter mo, pipilitin itulak to. Babaluktot to ngayon yung tinatawag nating connecting rod. Pwedeng mabiyak yung makina mo rito sa likuran, pwedeng masira yung piston mo, marami siyang pwedeng gawin dahil as I've said, hydrolock ang tawag dito. Bakit? Ser Mel, ano bang meron yung tubig? Yung tubig kasi sa science is what we call an incompressible fluid. Hindi siya nako-compress. So kahit na anong gawin nyo dyan, kahit gawin, gamitin nyo tong experiment sa bahay nyo mamaya, ang tubig, kahit anong tulak mo dyan, hindi mo siya mapupush. Kahit konti o ayaw mapush. Ah, hindi katulad ng hangin. Drain ko lang to ah. Ah, hangin. May hangin sa loob, correct? Pipigilan ko. Makita nyo? Yan. Because air is compressible. Yun yung difference. Kaya nagkakaroon tayo ng tinatawag na hydrolock. So yun yung pinaka-importante dito mga sir, yung level two na baha. Iwasan nyo magpatakbo ng motor nyo once na namatayan kayo. Ngayon, anong gagawin mo kapag nagkaganon nga, no? Ang pwede mong gawin dyan is tanggalin mo yung takip ng spark plug or tanggalin mo pala yung spark plug, saka mo siya pastartin. That way, okay, yung tubig, Magkakaroon siya ng, uh, magkakaroon siya ng onting uh, labasan. So pag pinastart mo siya, mapapansin nyo, sumisirit na yung tubig doon. So yun yung isang pwede nyong gawin na first aid once na naramdaman nyo na merong pumasok na tubig sa inyong makina. Tanggalin nyo yung spark plug, try nyo pa-startin para isuka ng makina nyo yung tubig na pumasok sa inyong chamber head. Yun, hydrolock. Pag na-reach nyo rin yung level two na baha, no? Siyempre, since pinasok ng tubig yung makina, yung airbox, engine oil, palitan nyo rin yan. Engine oil, pababa. So, ang mangyayari dyan, lahat ng ginawa dapat sa level one, eh gagawin mo once na ma-reach mo yung level two. Level three, ano naman yung level three? Pag sinabing level three is syempre aabot na to hanggang upuan. Okay? Inabot na hanggang upuan yung iyong motor. Anong masisira doon? Sobrang dami na pong pwedeng sirain nun. Bukod sa makina, masisira na yung, yung mga electrical, computer box, yung tinatawag nating E C U. Pwede naman masira din yung ating baterya, malulubog sa tubig yung baterya. At yun ang pinaka-worst, no? Ang pinaka na worst pa na pwedeng mangyari sa iyong motor. Ano mangyayari? Pag ang ating E C U, hindi po siya waterproof, hindi po siya flood-proof. So once na lumubog ang inyong E C U, kailangan nyo po siyang palitan. Uh, which is sa Aerox saka N MAX, nagko-cost in between seven thousand to ten thousand pesos per E C U. Ang baterya, nag- nag-worth yan ng mga nine hundred pesos papuntang tatlong libo, depende sa brand. Ayun, yun yung mga masisira nyo pag nag-level three kayo. So, ayan mga sirs, once na ma-reach mo yung level three, syempre, lahat ng tinamaan nun, syempre bubuksan mo mo yung upuan mo, tingnan mo kung ano yung pinasok ng tubig dyan. Ang E C U ng Aerox ay nandito. Okay? Sigurado yung iyong fuel tank magkakaroon ng tubig yan. Okay? At marami pang iba. Yung iyong headlight, papasukin ng tubig yan. Uh, take note, kapag yun ang na-reach yung baha, level three, eh wag nyo na siyang i-attempt pa-startin. Kung meron kayong pinakamalapit na mekaniko, dalhin nyo na yung motor nyo dun sa shop na yon at sabihin nyo na nabaha yung motor nyo hanggang sa upuan. Yun ang pinaka the best way na pwede nyong gawin at wag nyo na siyang i-attempt paandarin dahil mas mapapamahal pa kayo pag nag-short circuit yung mga electrical nyo, pag nag-hydrolock, at kung ano-ano pang pwedeng mangyari sa motor. Ayun mga sir, sana may natutunan kayo sa short video natin today. Till next vlog. Yes sir. Bye-bye!